Yo, what's up mga buddy? Ngayon pala ay mag-chest workout tayo. Basic workout lang ito mga buddy at pwede nyong gayahin. At kung gusto nyong lumaki ang inyong chest, para sa inyo to. Kaya tara, samahan nyo ako. At dito mga buddy, mag-uumpisa na ako sa aking workout. At ito pala yung aking ginawang DIY squat rack mga buddy na pwede kang mag-bench press. Ang ginagawa ko pala dito mga buddy ay nagwa-warm up, nag-stretching para hindi mabigla yung ating muscles pag nagbubuhat na tayo. Napaka-importante yan mga buddy bago tayo mag-workout. Ito pala yung aking unang workout mga buddy, ang flat bench press. Ang bigat niyan mga buddy ay nasa 40 pounds lang estimated. Ito yung aking first set at mag-start muna tayo sa magaan. At ang ginawa ko dito ay 12 repetition. Ito na pala yung aking second set mga buddy. Bali nagdagdag ako ng tig to 20 pounds, bali 40 pounds yung dinagdag ko dito. At ayan mga buddy, kasama ko pala dito yung aking dalawang alagang aso na makukulit. Bali 80 pounds na yan lahat mga buddy estimated. At ang ginawa ko dito ay 12 repetition. Bali mahina lang pala tayo magbuhat mga buddy kasi hindi naman ito pabigatan. Ang importante, nahihit natin yung ating target muscles. Ito na pala yung aking pangatlong set mga buddy at huling set para sa bench press. Bali nagdagdag ako ulit ng tig 20 pounds. Ang ginawa ko pala dito mga buddy ay 8 repetition lang kasi medyo mabigat na para sa akin ito. At hirap na hirap na ako dyan mga buddy kahit 8 repetition lang. Kailangan ramdam natin yung binubuhat natin dyan mga buddy. Kailangan napupunit natin yung ating muscles. At kailangan natatamaan talaga natin yung ating muscles pag tayo ay nagbubuhat. Ito na pala yung aking next workout mga buddy, ang dips. Ang workout na to mga buddy ay tinatamaan yung ating lower chest. At ito yung aking ginagawa para ma-improve ko yung aking lower chest. At ang ginawa ko dito ay 12 repetition. Napakasolid ng workout na to mga buddy para ma-improve natin yung ating chest. Ito na pala yung aking pangatlong workout mga buddy, ang decline push-up para ma-hit ko naman yung aking upper chest. At ito yung aking workout mga buddy para ma-improve ko yung aking upper chest. At ang ginawa ko dito ay 12 repetition. Ito na pala yung aking huling workout mga buddy, ang dumbbell fly. Ang bigat pala na ito mga buddy ay 30 pounds each at ang ginawa ko dito ay 3 sets into 12 repetition. At ayan mga buddy, pag ginagawa natin yung workout na to, kailangan i-squeeze lang natin yung ating muscles. Huwag masyadong mabilis at huwag din masyadong mabagal. Timing lang dapat, kailangan na feel na feel mo yung iyong binubuhat. Kailangan naramdam din natin kung saan ito tumatama. At yan lang mga buddy yung ating basic workout sa ating chest. Napakasimple lang at madaling gayahin. At kahit sa bahay ay pwede mong gawin. At yan mga buddy, pagkatapos ko mag-workout, napakasolid ng pump kahit simple lang yung ating workout.